So idol, hawi nga naman na nandito ako sa palayan. Siyempre, alam na pagka nasa palayan, tayo ay magtamo ng kuhol mga idol. Manguha muna tayo ng kuhol. Ayan, oh, may mga kuhol kaya kukunin ko idol. Ayan oh. Ito yung pagkain probinsya, kuhol. <laughs> Magkuhol na naman sa idol. Ayan oh. Day off natin ngayon sa linggo mga idol, araw ng pahinga, pero wala. Parang hindi ako mapakali pagka wala akong ginawa. Pagka nahiga-higa lang ako, parang mas lalo ako mapagod. Para ako nababagot pagka hindi ako naglalakad na mga naghahanap ng hanap buhay. <laughs> Nakakatamad pagka nakahiga ka lang idol. Hindi kasi ako mapakali pagka wala akong ginagawa. Yan. Siyempre, dahil hindi tayo sanay na na nakahiga-higa lang dahil hindi tayo mayaman idol. Lumaki tayo sa hirap. Pero hanggang ngayon, mahirap pa rin. Pero okay lang idol. At least makakain lang tayo ng 3 beses sa isang araw, di okay na yun. Goods na yun idol. At maganda lang yung pangangatawan natin, hindi tayo magkasakit. Mahanap rin natin yung pagkain natin araw-araw idol. Eh kung siswertehin man tayo sa buhay at makaluwag-luwag ng konti, di maganda. At magpapasalamat pa rin tayo sa sa Panginoon idol. Kahit di tayo mayaman, pasalamat tayo dahil bigyan niya tayo ng magandang pangangatawan. Hindi tayo magkasakit, eh okay na yun idol. Dahil yung pagkain eh mahanap din natin yan. Basta masipag lang tayo. <laughs> Ganito lang ang buhay. Buhay probinsya. Malapo ka lamang. Aru ulam, o kita na we. Eh kalamat damo takamyang, o libre na ulam mo. Yun nga lang ay basikol. Basikol nga lang idol, kuhol. <laughs> Pero masarap to pang sinigang at adobo idol. Ayun, may nagbibilad ng mais sa may highway. Kawawa naman sila mga idol. Kawawa talaga farmers. Nag-ani ka nga ng marami, tapos yung panahon naman hindi aayon na nakulimlim yung langit. Tapos mababasa yung inani mo. Wala, masisira rin yung inani mo. Marami talagang pahirap sa magsasaka idol.
Ayan. Pero okay lang naman. Patuloy pa rin silang ano, patuloy pa rin tayo ano, lumalaban, tamo ng buhay. <laughs> Ganun talaga ang buhay. May malas at saka swerte, pero lahat yun ay may purpose, idol. Dahil nga gawa ng ano, ng kalikasan. Hindi natin hawak yung ano, hawak yung kwan ng ano, kalangitan, kung maganda yung araw o magdidilim o uulan o aaraw. Yeah, yan. Medyo damihan ko pala mga idol para ano, dalhin ko doon sa kasamahan namin sa trabaho bukas. Pamigay sa kanila kasi stay in sila idol. Para makalibre naman sila ng ano, ng pang-ulam. Para hindi naman na nila ano, bibilin yung ulam nila. Dahil bumibili din sila ng ganito doon sa palengke idol. Kaya ngayon ay kukuha na lang ako para pamigay sa kanila idol, dahil marami naman dito sa amin. Yan o, malinis naman tong ano, yung kuhol dito idol. Ito ay sa palayan naman at malayo sa bahay. At wala rin nagtatapon dito ng mga basabasura idol. Malinis ito. Ayan o, napakalinaw ng tubig. Galing sa irrigation ng NIA yung tubig nito idol. Itong ano pala mga ka-idol, itong palayan dito banda sa ano pala yan, sa kapatid ko. O yan, ay sa kuya ko pala idol. Palayan pala niya ito. O yan. At doon naman banda idol eh sa ano, sa amin yan, sa tatay ko, hanggang doon yan idol. Hanggang doon sa may kabahayan na yan, yung taniman namin ng ano, ng palay pala idol. Buti nahabol namin yung ano, yung tubig nun. Kala namin hindi na siya tutubo dahil na ano, natuyo na siya nung sinabog namin yung punla niya. Buti nakasurvive idol. At umulan nung ano, pangatlong araw umulan eh nabasa di tumubo yung ano, yung mga binhi niya idol. O ayan, ayan yung ano, palayan namin idol. Sa kuya ko naman yung kabila na yan. O ayan lang idol. At magpupulot pa ako ng ano, ng basikol. Medyo damihan ko pa para marami rin yung ano, yung maibigay doon sa mga kasama namin na nasa ano, palengke Cabagan mga idol, dahil stay in pala sila idol. Yan lang idol.